O Rico, magkalinawan nga tayo. May gusto ka ba sa girlfriend ko? Sagot! Huwag kang ambisyoso. Lumugar ka kung saan ka dapat lumulugar. Ako ang boss mo at ang may-ari ng kumpanyang ito. Kumbaga, ako ang hari. At si Grace, siya ang reyna ko. At ikaw, alam mo ba kung ano ka? Ikaw lang naman yung tagapagpunas ng sahig ng lahat ng dinadaanan namin! Malinaw ba yon?
Warren? Warren, bakit mo yung ginawa?
Bakit hindi? Ako ang boss rito eh. At alila ko lang yan. Saka Grace, ba't ba siya ang laging kinakampihan mo? Eh di ba ako yung boyfriend mo?
Hindi na, Warren. Dahil simula sa araw na to, break na tayo.
Alam mo ba yung sinasabi mo?
Oo. Alam ko yung sinasabi ko. Dahil ayoko sa boyfriend ko na isang arogante, mayabang, at masama ang ugali katulad mo. Eh, itong si Rico, itong si Ricong inaapi-api mo, niwala ka sa kalingkingan ng kabaitan nito eh. Halika na, Rico.
Grace, kapag ginawa mo to, huwag kang iiyak-iyak dahil hindi kita hahabulin!
Ako, iiyak? Warren, hinding-hindi na ako babalik sa'yo. Tandaan mo yan.
At ikaw, Rico, sisante ka na.
Hindi mo na kailangan sisantehin. Dahil nagre-resign na ako. Ngayon, dahil di na kita boss, magagawa ko na yung matagal kong gustong gawin. Hindi na, Grace!
Halika na, Rico.
Wala na akong trabaho.
Ako, wala akong boyfriend eh.
Salamat, ha. Salamat sa pagtatanggol mo sa akin kanina.
Wala yun. Eh, si Warren naman talaga yung mali nun eh.
Pero dahil sa akin, wala ka ng boyfriend.
Okay lang yun. Hindi naman siya matinong boyfriend para sa akin eh, di ba?
Pero Grace, totoo ba yung sinabi mo na mabuti akong tao?
Oo naman! Eh, di ba totoo naman yun?
Kahit na... Kahit na alam mong magnanakaw ako nun? Kidnapper. <laughs> Akyat bahay.
Eh, di ba nagbago ka na rin naman?
Oo, Grace. Nagbago ako dahil sa'yo.
Dahil sa akin?
Grace, nagbago ako para sa'yo. Gusto ko kasi maging karapat-dapat sa'yo eh. Dahil gusto ko maging isang tao na balang araw, pwede mo rin ako ipagmalaki. Grace, importante kasi sa akin kung ano yung tingin mo sa akin. Kasi alam mo, Grace, mahal kita.